Alright, day 3 ng ating Libot Pinas Series Bulacan Leg. So, kung saan lilibutin natin ang bawat bayan ng isang lalawigan at magpipicture tayo sa isa sa mga sikat or historical places na makikita natin dito. Ang una sa ating listahan ngayong araw ay ang bayan ng Pulilan.
Nakakainis, hindi calibrated yung camera ng drone. Pero anyway, we are here in Pulilan, Bulacan, sir. Alright, Barangay Paltao. Yes, sir. So, Paltao. Nung college ako, madalas ako dito mainom. Siyempre, shout out to my kumpare, paring Kelcor. Peace you, man. Kailan tayo inom? <laughs> Yan ang daan papasok ng simbahan. Dominic. What's up, Papa Dom? Shout out. Ito na tayo. Saan ang parking ng simbahan? Yeah. Ay, one way. One way. Saan pwede mag-park, kuya? Pag pupunta sa simbahan. Pagpapasok sa simbahan, pwede ba yung motor doon? Apo. Sa kabila na yon. Okay, thank you po. Yo, sige tawag. O, park. Dito ba?
Ang pupuntahan natin dito ay ang San Isidro Labrador Church, kung saan ginagawa ang Carabao Festival. Alright, ito ang San Isidro Labrador Church. This is where the Carabaos kneel. O, dito lumuluhod yung mga kalabaw tuwing May 14, tuwing ginagawa nila yung Carabao Festival.
Ng Pulilan, may mga magandang bahay or mga historical, mga old houses, what do you call that, na makikita rin.
Isa na rito ay ang Adriano Salvador Heritage House or also known as Malacanang of Pulilan.
So ito yung isa. Puntahan natin yan.
Ito naman ang Casanova Aguirre Ancestral House. Sikat itong tourist spot dito sa bayan kasi kilala din ito bilang the site of the 2006 Filipino romantic film Moments of Love ni Iza Calzado and Dingdong Dantes. And that's it for Pulilan. Let's go to our next destination.
Yan. Kung tatandaan nyo nung bagong labas yung motor ko, itong si Emerald na ginagamit natin ngayon, dumaan ako dito. Kaso hanggang doon lang yata ako sa may bungad. Ayan, dyan lang sa may pader na yan. Hanggang dyan lang ako nagpunta. Pero ang labas talaga nito is Baliwag na.
I'm racing my mind to a finish line that I must have drawn when I was at my worst. I'm gonna give everything that I've got and complain when I come in first. 'Cause I'm having trouble just making my bed and remembering the things I've said. But I know there's people with troubles that really exist outside their heads. So I'm on my own.
Diyan, pag kumanan tayo, dyan sa ilalim, papunta doon sa simbahan yung pinuntahan natin last time. Yung simbahan ng Baliwag. Kaya dyan tayo dadaan. Yun, simbahan ng Baliwag. Ayun oh. Kita nyo. Kasi yun, Pampanga na, Candaba. Yung kalsada na yung kanina. Siyempre, hindi nyo kita kasi ang aking camera ay nasa dibdib. <laughs> Yeah. Pero yun, may daan doon sa kanan kanina, papunta kang Pampanga.
So, dito ako ngayon sa simbahan ng Baliwag. First stop natin, medyo tinanghali kasi ko. Ganda.
Alas 11 na po.
Palipad lang tayong drone tapos next stop na rin kagad tayo.
Okay, ngayon po ay
Hey!
magbibigay muna po kami sa inyo ng mga
At ang pupuntahan naman natin dito ay ang St. Augustine Parish Church o mas kilala bilang Baliwag Church. Matatagpuan sa poblasyon na tinayo noong 1733 at kasalukuyang isa sa 11 pilgrimage church dito sa Bulacan. At tuwing May naman ay pinagdidiwang ang Buntal Hat Festival, kung saan ipinagdidiwang ang kultura ng paggawa nito. At dito din makikita ang isa sa apat na clock towers ng Bulacan. Sunod naman natin ay ang bayan ng San Rafael. Maliban sa mga nagagandahang resort, kilala din ang San Rafael sa kanilang pagdiriwang ng Angel Festival sa ngalan ng kanilang patron saint na si San Rafael Arcangel.
So, andito tayo ngayon sa ano tayo, San Rafael Baywalk. Pero hindi rito yung pupuntahan natin eh. Meron pang isang, alam ko may park doon sa tapat nung, you know, nung Bustos Dam. Doon tayo nakaraan eh. So, hanapin natin yung daan doon. Iikot lang ako tapos doon tayo magpahinga. Magandang umaga po. Tanong lang po, dito po ba yung sa Baywalk? Yung katapat ng Bustos? Pwedeng pumasok po ba dyan?
Eh, sarado, may gate kasi. Doon ang sa may ikot pa ron.
Ay, hindi siya makakapunta doon.
Dito, hindi ka makakababa ng may motor, pero maglalakad pwede.
Ah, pwede naman po. Pwede, pero pwede naman mag-park doon, ano?
Baranda.
Sige. Sige po, kuya. Thank you po. Yon, kita ko na yung ilog, oh. Wow. Ay, oo nga, may gate pa.
Makikita ang San Juan de Dios Church. This is the site of the Battle of San Rafael.
So yun yung nakaka-fascinate pagka nililibot ka. Yung mga nakikita mo dito sa loob. Mga unusual na bagay na nakikita mo, di ba? So balik tayo ng main road. Oh, Plaridel Bypass Road pala to. Yan. Welcome San Ildefonso. Yan. Dili ko si Kuya. San Ildefonso na tayo mga kaibigan. Hindi ko na kailangan ng buko, masakit na balakang ko. Yun, so mabalik tayo kasi kung napapansin nyo, medyo matagal tayo mag-upload. Kasi alam naman natin, nag-uulan lately. Tapos maraming ganap sa buhay. Busy rin sa trabaho. In short, tinatamad tayo. <laughs> Hindi, joke lang. So yun. So mga kaibigan kasi nangyayari, nakakakuha ko ng dahilan para hindi bumiyahe. <laughs> Hindi din naman sa tinatamad tayo. Siyempre marami rin tayong inaasikaso. Oo. Basta kasi nire-reassess ko din yung sarili ko eh, kung tama ba yung ginagawa natin, di ba? Titimbangin mo rin, di ba? Tinitimbang ko rin kung tama ba itong ginagawa ko sa ngayon.
May sense ba? Mga ganung bagay. Pero all in all, procrastination lang nangyayari yan. <laughs> Yun, oh, yes sir. Kawasaki.
Bulak ang sinaunang pangalan ng ating susunod na bayan dahil sa dami ng bulak dito. Bulak is what the locals call the kapok plant. At isa lamang itong baryo ng San Rafael noon.
Yan mga kaibigan, nandito na tayo sa bayan ng San Ildefonso. Pasensya na kayo kung pag sinasabi kong bayan kasi doon sa lugar na sa Malolos, pag sinabi mong bayan is palengke, kabayanan, yun. So ito yung isa sa mga pinuntahan natin last time. Yung simbahan ng San Ildefonso. Saint Ildefonso of Toledo Church. Yan, dito tayo. Yan o. Kaso ginagawa siya. Yan. Kaso ginagawa siya. So andito na ako sa simbahan ng San Ildefonso. Yun nga lang, ginagawa daw siya kaya renovation, yan o. Pero pasok tayo kasi ako, deboto ako ni San Ildefonso kaya try natin pumasok.
At ang pupuntahan natin dito ay ang isa sa pinaka nakakatakot na bahay dito sa Bulacan. Ang Bahay na Pula. Ito ang mansyon ng pamilya Ilusorio na kinumpiska ng mga Hapon noong Second World War at ginawang barracks at bahay aliwan kung saan madaming Pilipino ang mga namatay sa kamay ng mga Hapon. Pugad ng kababalaghan at kwentong nakakapanindig balahibo. Ngunit mas nakakatakot ang mga totoong nangyari dito noong panahon ng Hapon.
Kaya nga yung mga comfort women doon sa Pampanga, dito sila nire-rape.
Madaming kababalaghan ang nauugnay sa bahay na ito at na-feature na din ito ng ilang mga TV stations noon. Di umano, may plano na ilipat ang bahay sa Las Casas, Pilipinas sa Bataan para i-preserve at maalagaan ng husto. Tinawag itong bayan ng Mayumo, galing sa salitang Kapampangan na ang ibig sabihin ay matamis. At pagdating naman ng mga Agustiniano, naitalaga ang bayan ng Mayumo bilang munisipalidad ng San Miguel de Mayumo in honor of San Miguel Arcangel. Puro sila anghel dito ah.
Yan mga kaibigan, medyo pataas na yung kalsada. Ay, may mga baka na din ako nakikita. Papanig na tayo ng Bulubundok. Na I don't know. Ang pogi talaga. Ang ganda talaga ng tunog ng naka-pipe. Saan tayo pwedeng pagpaliparan ng drone? Ayun, doon tayo. Pwede tayo doon.
Maliban sa pastillas, isa sa dinadayo dito ay ang banal na bundok, kung saan makikita ang mga life-size na rebulto ng Stations of the Cross.
Ang layo ng pinanik ko, oh. Ayun. Sabi ni kuya sa baba, sabi nung siguro caretaker si kuya, bawal daw talaga magpalipad ng drone. Pero pinayagan naman tayo. Tapos yun daw is simbahan na ginagawa. So baba na tayo. Bababa na ako at magpapahinga bago tayo sumibat. Thank you, Lord.
At ang pinakasikat naman na lugar dito sa San Miguel at ang ating pupuntahan ay ang Biak na Bato National Park.
Yun, so 8 kilometers na lang tayo sa Biak na Bato National Park and malapit-lapit na rin. Shit! Palipad tayo ng drone dito, hindi pwedeng hindi. Alam niyo, ang tagal ko na dito, since birth, taga Bulacan ako. So, purong Bulakenyo tayo mga kaibigan. Pero, sa tagal ko lang <laughs> nabubuhay dito sa Bulacan, hindi pa ako napupunta sa mga lugar na to. Biram, hindi pa talaga. So, bali, second time kasi nung nakaraan nagpunta tayo. Kaso, hindi nga gumana yung GoPro natin. Corrupted lahat ng files. So, yun. Yun o.
Dahan-dahan tayo mga kaibigan at mabuhangin ang kalsada. So mga kaibigan, ito yung masarap pag nagbabiyahe ka. Pakiramdam mo lahat ng stress sa katawan mo natanggal. Welcome to Biak na Bato. Napakaganda ng daan, no? Welcome to Biak na Bato National Park. Whee! Siguro napapansin niyo madalas dalawa lang kami, tatlo pag nagbabiyahe, pag nagbablog ako. So kasi ewan ko, mas pagka nagsosolo kasi ako, mas kontrolado ko yung pacing ko kung saan ako pupunta. Diba? Kontrolado mo kung hihinto ka, kung gusto mong magpahinga, kung gusto mong magmabilis, gusto mong magbagal, gusto mong enjoy lang yung view nung dinadaanan mo, diba? Kaya yon. Pero nagbabiyahe ko, marami ko nakakasama, yung mga kababata ko. Yeah. Saan ba parking dito? Ah, ito. Yeah. Napakatahimik ng lugar mga kaibigan.
Anyway, ang Biak na Bato National Park ay nagsilbing headquarters o himpilan ng mga Filipino fighters noong Philippine Revolution noong 1897. And dito tayo magpipicture. Sa aking paglilibot, napansin Ko na ang impluwensya ng Kapampangan ay makikita mo dito sa bayan ng San Miguel. May ilang lugar din na Kapampangan na ang gamit na salita. Ito siguro ay marahil San Miguel ay dating parte ng Pampanga bago na idagdag sa mga bayan ng Bulacan. Regardless of what province it belongs to, San Miguel plays an important role in our country's legacy, making it a must-see place when traveling north.